Thank you. Thank you guys. Salamat sa pagtangkilik.
Of course.
Thank you.
Thank you. Love you guys. Bye.
Bye.
Maine at Arjo kasama sina Maja Salvador kumain sa restaurant ni Judy Ann Santos. Thankful nga si Ryan Agoncillo sa mga kaibigan at kabarkada na talagang tinatangkilik ang restaurant ng asawa niyang si Judy Ann Santos at talagang binabalik-balikan nila ito.
Thank you.
Thank you guys.
Salamat sa pagtangkilik.
Of course.
Thank you.
Thank you. Love you guys. Bye.
Thank you. Bye-bye.
Thank you, thank you.
Sama-sama nga silang kumain sa restaurant ni Juday. Dito nga sila kumain ng dinner at treat nga raw ito ni Ciara Sotto, isang napaka-sweet na kaibigan naman niya.
So please enjoy the butter and the bread together.
Wow!
Yes! Enjoy! Cheap. And nung bata ako, pinapapak ko kasi ang kamyas. At libre ang kamyas, kaya yan ang survey natin. <laughs> Enjoy! I hope to see you again when I change my menu on September.
Ang cute naman nga kiligin ni Judy Ann Santos. Kinilig nga ito sa mga compliment sa kanya, isang napakagaling at creative na chef. Bukod sa pagiging magaling na artista. Iba si Judy Ann Santos pagdating sa kanyang resto, napaka-professional. Nagustuhan talaga ito ng marami, lalo na ang kanyang mga menu.
You better tell I treat you well.
Maine, Maja, Ciara, ganito kasaya kapag magkakasama. Pagkatapos nga nilang mag-dinner ng sama-sama, inabot na sila ng eleven thirty ng gabi. Magkakasama pa rin sila mag-aalas dose na at gumagawa ng trending dance. Napakadaming energy. Nakailang ulit nga silang take ng video. Kasama rin nilang isang kaibigan na si Chamito.
Some pine nuts on top of it, some sesame kimchi seeds, and some uh, mushrooms to, and some bacon underneath. And for your cold dish, we have for you Wagyu beef tartare and homemade potato chips. Please use your wooden spoon, of course, for your chawanmushi, and your potato chips for your beef tartare.
Very supportive nga sila kay Juday, ang magkapatid na Luna at Johan nandito rin sa Chef's Night para suportahan ang kanilang mami. Tuwing siya nga ang mag-head chef for special night, nandito silang mag-aama. Si Gladys Reyes nga dumating din kinagabihan at masaya nag-greet ang kaibigang si Juday. Galing nga raw siya sa taping. Ang ganda ni Miss Gladys, edad forty-eight pero parang nasa thirties lang. Kasama nga ni Gladys ang asawang si Christopher Rojas at dito sila nag-date. Nakakatuwang magkaibigan suportahan kahit busy sa kani-kanilang buhay. Ang pretty naman nga ni Maja Salvador at Ciara, super close nga silang dalawa hanggang ngayon. Kahit seryoso mode itong si Maja, napakaganda, walang makakatalo.
Ito nga ang special night event sa restaurant ni Judy Ann, ang Chef's Night at dalawang seating ito at nire-reserve. At tuwing Chef Night nandito nga si Judy Ann personal na niluluto at siniserve sa mga customer ang kanyang mga special menu. Nag-concert rin naman ang mag-asawang Maja Salvador at Rambo Nunez. Pinanood nila ang concert ng Black Eyed Peas at sobrang fan nga sila nito.